TVS King rubber cap tutorial naman tayo mga boss idol. Tanggalin lang yung gulong at drum. At dito sa lock ng brake shoe, ikutin lang yung pin para matanggal yung lock. At pwede na natin tanggalin yung kanyang brake shoe. At dito naman sa gulong na natanggal natin mga boss idol, no, iipit lang natin to sa brake pedal para mag-lock yung kanyang brake master para hindi tatagas yung brake fluid doon sa cylinder brake. At pwede na natin tanggalin ang brake piston at lumang rubber cap. Wala po tayong standard na procedure paano tanggalin yung brake piston, no? So nasa atin po yan kung paano natin tanggalin. So ayan, makikita nyo, pinupukpok ko, no? Pero dahan-dahan lang. Mag-ready na rin tayo ng tubig at lalagyan lang natin ng sabon. At lilinisin lang muna natin tong backplate. Gagamit naman tayo ng liha na 1,000 para malihaan natin yung loob ng cylinder brake. Tanggalin na rin natin itong mga lumang rubber cap dito sa kanyang brake piston mga boss idol para malihaan na rin natin tong brake piston. Sa pagliliha naman mga boss idol dito sa kanyang cylinder brake at brake piston, no, dapat matanggal natin yung mga namumuong kalawang at dumi. Para hindi tatagas yung brake fluid, dapat yung kasulok-sulukan ng brake piston na paglalagyan ng ating rubber cap ay malinisan ng maayos. Tanggalin na rin natin tong kanyang bleeder mga boss idol. At i-ready na rin natin yung gagamitin natin brake fluid at bagong rubber cap. At ito po yung laman sa karton na mga bagong rubber cap mga boss idol. Dalawang rubber cap at dalawang cap dito sa kanyang piston. Ayan, so pwede na natin ilagay yung rubber cap at cap dito sa piston, no? So ganyan po yung magiging itsura niya mga boss idol. Hindi po natin pwedeng baliktarin yung rubber cap, no, para hindi tatagas yung brake fluid. At ayan, lagyan lang natin ng brake fluid yung cylinder brake para smooth lang pagpasok ng brake piston. Kapit na rin natin yung cap dito sa kanyang cylinder brake. Inuuna ko palang ilagay yung brake piston sa baba mga boss idol para hindi malaglag yung spring. Ilagay lang yung spring at ikabit na yung pangalawang brake piston. Dito naman sa kanyang brake shoe, una natin ikakabit yung maliit na spring. At ikabit na rin natin dito sa kanyang adjuster. At yung mataba na mahabang spring naman dito sa taas na butas, no? Kakabit lang natin sa kanyang brake shoe. Ikabit na rin natin yung brake shoe dito sa kabilang dulo ng spring mga boss idol. At ipasok lang muna natin siya ng paganyan bago natin ikabit yung mahaba na payat na spring naman. At habang di pa nakapasok yung isang brake shoe sa kanyang guide, ipasok natin yung payat na spring na mahaba dito sa magkabila ang butas ng brake shoe at pwede na natin ipasok sa kanyang guide. At itulak lang natin ng kaunti at pwede na natin tong ilock. Ilagay lang yung lock dito sa kanyang pin at ikutin natin ng pliers yung kanyang pin para mag-lock. Ganyan lang mga boss idol, oh, habang naka-align yung kanyang pin sa kanyang lock, ikutin lang natin siya ng pagganyan mga boss idol at magla-lock na yan. Ganun lang din dito sa kabila mga boss idol. At yan, no, ina-align ko na yung brake shoe para pantay siya bago natin ipasok yung drum. Pag ganyan, pag mahirapan kang ipasok, tanggalin lang natin ulit at i-adjust natin yung adjuster. Bawasan lang natin ng konti at i-testing natin ulit ipasok yung brake drum. So ayan mga boss idol, swak na. At pwede na natin tanggalin yung gulong na inipit natin sa brake pedal. At dadagdagan lang muna natin yung kanyang brake fluid dahil konti na lang at magbi-bleeding pa tayo. At hihintayin naman natin makatulo yung brake fluid mga boss idol bago natin ikabit yung kanyang bleeder. Hintayin lang natin na maubos yung mga hangin-hangin para hindi na tayo mahirapan mag-bleeding. At yan mga boss idol, ilalak ko lang muna. At hahanap lang tayo ng kasama na mabubomba doon sa brake pedal para tayo naman ang magbi-bleeding dito sa bleeder. So ganyan lang mga boss idol. Follow and share na rin mga boss idol, no, para alam naman ng iba na gusto mag DIY lang para makatipid sila sa labor. At yan mga boss idol, maraming salamat po sa inyo mga boss idol. Hanggang sa muli.